Alam mo ba na araw-araw minamanipula ka ng syudad mo? Oo, totoo yan. At hindi mo man napapansin pero sobrang tuso ng mga paraan nila. Simple lang sa paningin, pero may malalim na dahilan. Sa bansang Canada, may mga guhit sa kalsada na parang normal lang kung tititingan mo ng malapitan. Pero pag medyo malayo ka na, parang may batang naglalaro sa gitna ng daan. Anong epekto? Siyempre, nakakakaba ito para sa mga driver. Bumabagal sila agad. Pero sa totoo lang, illusion lang yon. Guhit lang sa semento. Pero ginawang panakot para makontrol ang bilis. Ginagamit din ang mga guhit katulad ng kunwaring lubak o butas. Dahil sino ba namang driver ang gusto masira ang kotse? Kaya pag nakita nila, biglang preno. Pero paglapit nila, aba, peke pala. Isa lang to sa mga diskarteng ginagamit ng mga syudad para manipulahin ang galaw mo. Ngayon, dito naman sa ilalim ng tulay. Napansin mo na ba yung mga bato? Akala mo design lang o natural. 'Di ba? Pero hindi. Nilalagay yan para hindi tulugan ng mga walang tirahan. Sa ibang bansa, mas matindi. May mga spikes, literal na tinik sa ilalim ng tulay. Defensive architecture ang tawag dyan. Pero para sa mga kapuspalad, parang dagok pa sa pagkatao nila. Sa totoo lang, ang tanong dyan, kung hindi sila pwedeng matulog sa ilalim ng tulay, saan na sila pupunta? May isa pa, mga police car na walang laman. May nakita ka na bang ganyang nakaparada pero walang sakay? Iniisip mo siguro, nasa tabi lang yung pulis. Pero ang totoo, sinadya talagang iwan yan para akala ng mga tao may pulis sa paligid. Pang psych war, pang control. Pag may masasamang loob, baka umatras. Pag driver ka, automatic preno. Ngayon tingnan natin ang mga karatulang CCTV. May nakasulat na warning, 24-hour video surveillance. Pero may camera ba talaga? Sa karamihan wala. Mas mura kasi ang karatula kaysa maglagay ng tunay na CCTV. Panakot lang talaga. Pero ayon sa pag-aaral, epektibo ito. Bumaba ang krimen sa mga lugar na may ganitong babala kahit pa wala talagang kamera. Tapos eto pa, yung mga tinik sa sahig. Sa gilid ng mga building, sa sidewalk. Akala mo art installation o fancy design. Pero ang totoo, para ito ay hindi tambayan o tulugan. Sa iba, ginagamit ito para maiwasang umihi sa kalsada. May anti-pee wall pa nga. Kapag umihi ka, babalik sa'yo ang ihi.
Talagang grabe sa creativity, no? May pagkakataon pa nga na nagka-rally ang mga walang tirahan dahil sa mga spikes na nilagay sa dati nilang tinutulugan. Naipatanggal din naman, pero marami pa rin sa buong mundo ang gumagamit ng ganitong klaseng architecture. At speaking of benches, napansin mo ba may mga armrest na sobrang dami? Hindi para sa comfort ha, para lang hindi matulugan ang upuan. May mga upuan din na weird ang design. Camden bench, parang kabaong ni Pharaoh. Bakit ganito? Para wala raw matulog. Pero hindi ba dapat mas unahin ang tulong kaysa hadlang? May isa pa. Mga laruan na CCTV. Noong 2002, may lungsod na naglagay ng 200 fake na camera. Hindi mo na alam kung alin ang totoo. Pero ang resulta, tumino ang kilos ng tao. Nagka-ilusyon na baka may nanonood. Psychological manipulation. At ngayon, ginagamit na rin yan sa mga bahay para panakot sa magnanakaw. Ngayon, pag-usapan natin ang skateboarders. Alam mo ba na may mga bakal o pako sa mga railings at benches para lang mapigilan silang mag-skate? Oo, may tawag dyan, skate stoppers. Literal na design para madulas ang skateboard at hindi na bumalik doon ang mga riders. Sabi ng iba, safety raw. Pero sabi ng iba, diskriminasyon. May mga karatula rin sa daan na nagsasabing may speed camera o red light camera, pero madalas wala naman talaga. Panakot lang ulit. Pero kung nagbagal ka at naiwasan ang aksidente, effective na rin siguro, di ba? At ito pa, ang mga tinatawag na standing benches. Oo, bench pero hindi mo pwedeng upuan. Pahingahan lang, sandalan, para hindi tulugan. Pero sa totoo lang, ito na yata ang pinakamatinding halimbawa ng indirect na pagpapaalis sa mga kapuspalad. Lahat ng 'to, isang malaking laro ng perception. Lahat ay dinisenyo para kontrolin ang kilos ng tao. Pero ang tanong, ito ba'y para sa kabutihan ng lahat? O para lang maitago ang hindi kanais-nais sa mata ng mga may kapangyarihan? Ikaw, anong tingin mo? May mali ba sa mga ganitong diskarte? O parte lang talaga ito ng tinatawag na urban control?